Adi gali, pakita ko sa iyo ang balay ni Joseph. So, mga idol, sa mga dili nakakaaram sa buhay ni Joseph, amo ini niya balay. Kita niyo, mga idol. Amo ini balay ni Joseph, ninda. Yan. Amo ini balay ninda Joseph. So, masulod kita, mga idol, sa balay ninda. Tara. Tata, mga idol, an kamutangan sa balay ni Joseph. Amo ini balay ni Joseph, mga idol. Baga parehas ang balay ni Boy Tapang sang panahon. Na, sa Jap. Naka-SIM man siya, mga idol, pero butas-butas na, mga idol, ang SIM. Butas-butas na. Tapos adi ho, may tindahan man sinda, mga idol, na may nakasabit man. So, amo ini, mga idol, ang balay ni Joseph. Dahil sa kusina ni Joseph, makita ka.
Oo, okay.
Adi man ang kusina ninda, mga idol, oh. Kusina ninda Joseph. Mo, kung sino po ang willing magbulig, amo ini ninda lutuan. Amo man ini ninda kusina. An ninda lababo, mga idol, oh, container. Oh. Amo ini balay ninda Joseph. So, mga idol, didi kita malabas sa kusina. Kitaon ta may balay man si Joseph di, mga idol, adi siya nagaturog. Adi ho. Amo ini balay ni Joseph, mga idol. Na. Na, oh, puro gulong. Amo ini original na